What's up? I-share ko sa inyo kung paano tayo magpalit ng oil seal dito sa ating torque drive. Yung sa GY6 kasi, wala akong makitang kasukat dahil yung karamihan malalaki. Malaki or maliit. Halos pare-pareho lang naman sila ng size. Dito sila nagkakaiba sa outside diameter. Ang sa GY6 is 40 mm yung outside diameter niya. Kaya wala akong makitang kasukat. Ang ito naman, yung sa bit naman, 39 yung outside diameter. And then itong sa Mio 125 naman, 41 din. Ay, 41. Katulad siya ng oil seal ng Click. Ito yung pang click binili ko. Original na Honda. Ayan. Siguro wala pa akong nakikitang GY6 na 41 yung ano, yung size katulad nitong sa Click. Bali yung palang mga aftermarket katulad ng Prodigy na Torque Drive. Yun pa lang yata yung nakita kong 41. Para malagay itong Click, kailangan lakihan natin tong ano. Kailangan gawin natin 41 to or tama. Para magkasya yung ano. Para magkasya yung oil seal. Kailangan ng machine o lathe machine. Buti na lang meron ako dito. Maliit. Bali, nagawa ko na yung isa. Pinagpraktisan ko kasi ngayon ko lang ito ginawa. Nakabit ko naman. Doon naman sa kabila. Ay, mali. Dito ko naman siya ilalagay. Ayan, di kasya. Di yan kasya. Kailangan bawasan talaga. Itong isa kasya na. Kasya pa kaya ito?
Check. 40 pa din. Ayan, pasok na. Ayan, ngayon i-assemble ko na. Pasok ko na itong ano, oil seal. Itong isa. Ayan, sikip siya. Yan. Yan. Simula ngayon, pwede na natin, pag tumagas na yan ulit, Honda Click na yung bibili natin ano, oil seal. Meron naman yung available sa mga sa Shopee. Pati yung o-ring pasok yung sa Honda Click. Yan. Swak na swak.